Ah, nandito na po ulit tayo sa Berna Beach. Magtitinda na po ulit tayo. Ah, maghihintay lang po tayo ng guest na bibili. Ah, medyo marami-rami na pong tao. Ito, ito, ito. Marami-rami na po tao dito ngayon. Ah, marami-rami na po tao. Baka sakaling mabebentahan po tayo. Sana makabelaman po tayo. Abang-abang lang po, abang-abang. Ay, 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 ay,
Yan lang po, yung kulay green.
yung asul, yung asul.
Para po pagkaluto na, di-deliver na lang po sa inyo.
Sige, sir, ano? Kakasabi ko po. Tapos po, ano po bang papuluto po ninyo?
Pasigang yellow pin po. Ari po, masarap po.
Kukunin ko lang po sir yung number ninyo.
O, sige, tanungin mo muna.
Pasigang po nito, ano?
Pasigang po lahat.
Sinigang. Eh, may, may, may ilang kilo ba ito?
O, pasigang kamo. Ito ay dalawang kilo, tatlong guhit.
Tatanong ko lang, sir. four hundred po sir ang kilo.
Opo.
Ah, ito sir, gusto niyo sir, ito may isang kilo lang po ito. Nasa una medyo yellow pin. Pwede po magsigang.
Ari ho, sir, masarap po ari. Ari po, sir, ibibigyan ko na lang po kayo ng discount. Ari po ko sa four hundred po, nine hundred twenty po, ari sir.
<laughs> Eh, talagang masarap po ito sir.
<laughs> Hindi po, sir, babawasan po naman natin, ari.
Magkano bawas? Baka buntot?
Kukuhanin niyo po, eight fifty na lang po ibayad niyo din eh. Hindi, ano po, seventy. Opo.
O sir, pandagdag po niyo sa panluto.
Para po lang ari malahat ninyo.
Konti lang po sir, dadagdag niyo sir sa pagluluto.
Oh, hindi naman po mahal yan. Luto yun, sir.
Eh, tatanong ko muna sir, kung magkano.
Tatanong po lang, saglit. Tan Oo.
Sigang, sigang.
Tanong mo muna. Para, <laughs> ano, two hundred, sila na po ang bahala.
Ah, mga panos, may titingin pa ng isda po namin. Ito po yung nagugustuhan po nila.
Limang daan na lang. Limang daan na lang.
Sana po, kukunin lang po namin number niya para once na luto po, text po kayo. Para pumunta po kayo dito.
Hindi, limang daan na lang daw.
Eh, bawal po kami. Sir, bawal po kami po pumasok. Agad dito lang po kami.
Oo, bumagsak na presyo, oh. Limang daan na lang.
Sinalun po, gano'n.
Dalawang daan, kasama na sahog nun, paluto. Oo, kasama na paluto.
Kasama na paluto, Herb. Kaya mo na yan, Herb.
Kaya mo na yan, Art. Pasok.
Yun.
Ah, layo mo masyado.
Oh, Mahinang klase daw, sabi niya, ano, ni parang Philip.
Ah, isda, pusit, isda!
Saan?
Sinalun Oo.
Yan. Ano lang?
Ay, isda!
Dalawang daan. Sir Lon, i-release mo na tayo.
Parang tamo ah.
<laughs> I-release mo na, Sir Lon. <laughs> Makapagambag na kami.
Naghahanap ng magandang kayong din din ninyo. Pangit.
Ay, isda, pusit!
Oo.
Inanla na, sinanda na kasama. Andyan na, nasa
Aba, ay papaluto na po. Sir, di bali po, ano po?
Mga ano oras?
Magkano ito? eight fifty.
Oo.
Di bali, ha?
Hindi, seven hundred na lang to ah.
Kasi wala po kami.
Oh, eight hundred na lang, sir.
Ah, sir, ang ganda na po, sir. Sir,
Talagang eight hundred na lang po.
Sama na paluto.
Tiyo, sir, tiyo.
Hindi po, bali isang libo. Kasama ko lu.
Ah, di bali po.
eight hundred. Oh, isang libo nga.
Kasi ito naman po talagang salt na salt po. May dalawang kilo po ito.
Bakit naman two hundred ang paluto?
Ay, mamaya po mga sir, ano, anong oras po? Alas diyes.
Sige po, alas Tatago na lang po namin.
Okay. Sir, sir, sir. Sir, ano po? Ako na lang namin sir number niya, sir.
Ano ba doon?
Para po sa alas diyes po. Text po kayo para papaluto na po.
Sige lang.
Ayan, sir. Tay, pwede ko makuha yung number niya, tay.
Ay.
Para po yung
Sige. Walang signal. Walang signal dito. Mamaya na yung ano.
Ah, sige po, sige po.
Bayad, di ba? Pag naluto.
Ah, sige, wala problema.
Ah, sige. Sige. Mag maghihiring muna. <laughs> Mag-meeting muna kami.
Po, ano po? Ah, kunin ko lang po sir number niya.
Number, kami madali tawagan. Di ba binigay niya na?
Hindi kang boses natin.
Bigay mo number.
Bibigyan na.
Tatawag kasi pag naluto na, tatawag sila.
Sir, number lang po, sir, number. zero nine two six seven seven five zero three four. Sir, ano po pangalan?
Oh.
Reyna.
Ma'am, kailan natin na kayo, ma'am? Renan.
Dito muna, sir. Apo.
Ah, sir, text ko po kayo ng alas six para alam mo yung paluluto na po namin. Ay, pagluto na.
Wala ka pong
Eh, binibigay, sir, ano ang oras po kailangan naluto na po siya?
Yes.
Alas six po. Ah, sige, okay po. Ay, sir, salamat po. Ah, mga kapatot. Ay, paluluto po itong isang isda.
Bo, naging vlogger pa.
Ito pong isda, ah, alas, alas six po nila paluluto. Mamaya po namin lulutuin pag yung alas six na. Tara. Sir, pasuporta lang. Rolando Ignacio Official. Tara.
Share and like lang.
Aba.
Sige po, walang problema.
Ah, mga kapatos, natingin po sila na paninda po namin. Sila, ma'am. Ma'am, isda po, ma'am. Nilipin, ma'am. Oh.
Ayaw daw na yun.
Ah, pusit lang po. Hi, sir.
Kayo, ma'am.
Pag ika'y magbibidyo, sasama mo yung mga ganyan.
Ay, kasama ko.
Ala po, four hundred po ang kilo. Ah, may bili po kayo, sir, oh.
Lumayo ka para maganda sa.
Marami po dito.
Okay po ito.
Ah, meron po kami, ay, ito po, nabili na rin, nabili na rin po ito. Puro yellow po na po. Sir, pwede po kayo magpaluto.
Isa pa po.
Nagaganyan din kayo dyan, pre?
O, ayun, labis na po, ano eh. Labis na po, ano.
Payo, sir, maganda po payo.
Malulugi po.
Ako, sir, ako na po maglilinis. Gusto po niyo.
Wala Plastic. Nasaan ba yung maliit na plastic?
Ilang kilo?
Sala, labis na ho, ari.
Ah, okay.
Kung maghapon niya ko yung biyahe.
Ay, wala pong problema sir. Talagang bago po ito. Kagabi lang po ito. Eh, hanggang madaling araw po kami.
Labis po ito, ma'am. Labis na po. Mal malulugi na po ito, sobra.
Apa? Ay, kahit uh, buti po ako yung gabi, wala pong problema. Kasi nga sir, linisin po natin para lalong okay. Tapos kung may cooler naman po kayo, doon na po niyo ilagay. Ay, wala po. Sir, sa plastic. Kasi ginagawa naman sir sa akin, pag wala akong yelo, ay wala pong cooler, sa plastic po binubula ang yelo. Tapos konting yelo.
Pwede po dyan mag-ihaw.
Pwede mo mag-ihaw dyan, ma'am. Ay, hindi po. Bago po yan. Kasi talagang maraming po ito, ma'am, eh, oh. Talagang napipiret lang po ng kasamahan.
Tingin mo, tingin mo na kami cooler ko eh.
Hindi, gusto niyo sir, ano, bili ko po kayo.
Pwede po magpabili.
Bili ko po kayo, sir.
Ano po?
Napaling, gusto niyo sir, yung cooler ko pong maliit, kasya po ito. Uli na po ninyo kasi bigay, pili ko po ito two hundred, na mamaya pa ako.
Kasi talagang sariwang-sariwa.
Iuli na po niyo two hundred ko. Tapos kukunin ko na sir, nakatalisigil naman po ako eh.
Meron po talagang pusit na ano, kailan mo ba mahal?
Kukunin ko pa sir ng cooler.
Five, five hundred, four fifty po.
Ah, sir.
Maya kuya.
Sige po. Sir, sa cooler sir, wala pong problema. Talagang bibili ko po kayo.
Uwi po.
Okay. Ah, mamaya po na, pero sila ma'am eh, pusit po ang binibili.
three fifty nga po, bibigyan ko na rin po kayo.
Ah, isda sir, isda po.
Opo, ma'am, talaga po mahal ang isda, ma'am. Malalakas po ang hangin. Titignan ko po ito na.
Hazel.
Wala po tubig. O, yun po, ma'am, sa kilo.
Ayun.
Akin na po yan. O, ayan ang hiling niyo.
Ay, dagdagan, dagdagan po niya. Kaya, may hiling na po ma'am. Di bale, dalawang kilo po. Ah, three hundred, okay. Ay, isda, isda, pusit!
Opo.
Pa. Oo. Hindi po talaga kaya ma'am. Talagang three fifty po kami.
Maganda naman po.
Kaya mga kapatos, benta po si, sila ma'am. Okay na po. Nabenta na po uli kami. Ma'am, hindi po kaya. Ah, ma'am, totoo lang sa iba po ma'am, four fifty po ang ganyan. four hundred, four fifty. Kami lang po ang three fifty po ang binibigay namin sa mga guests.
Bigay mo. three hundred. Bigyan ko na rin po.
Eh, ma'am, salamat po. Ha? Ah, ma'am, three hundred tayo po niya, three hundred. Yeah, hanap po, hanap po tayo ng bibili.
Wala na. Pa. Ano pa, isa? Isa po, ma'am, three hundred. Kung bibigay ko lang yung kilo.
Ah, mga kaputos, kaya, yung bumili po sa amin pusit kanina, bibili po ulit ng isda po si ma'am. Ayan po, namimili po siya. Ayan, ma'am, pares po yung maganda. Ah, ilang kilo?
Uno,
Ay, ma'am, uno medyo po. Isang kilo, isang, isang kilo kalahati. Ma'am, lininisin na po. Gusto po niyo linisin. Okay.
fifty.
Ilan po piraso, ma'am? Ah, ganun po.
Yun na lang, ano eh. Linisin.
Ah, okay, okay. Ay, plastic. Ah, ma'am, magkano ba bigay mo? Ay, hindi po, ma'am. three hundred po, ma'am. Yan, bale, four fifty po lahat, four fifty.
four fifty rin. Malaki ano.
Yan, ma'am. Siya, mga kaputot.
fifty, five fifty.
Ah, nabili na po yung isa kong yellow pin ni ma'am. Ay, nagbayad na po. Bale, five fifty sa ulit.
Ay, may fifty po kayo.
Ah, isda, isda! Pusit!
Salamat po.
Ma'am, salamat po. Yan, okay na po. Nakabenta na po ulit tayo. Abang-abang ulit tayo ng bababang guest. Ay.
four hundred ang kilo.
Ay, mga kaputos, may natingin po sa amin isda po ulit sila, ma'am.
Teka lang, tatanong ko sa kasama ko.
Ah, kasi po, ma'am, hintay po namin kayo.
O, sige po, sige po. Dito lang kami, ma'am.
Last price na yung mga yan.
Opo.
Ito, sa pusit.
Opo. Wala pong pusit. Hindi ayan.
Ay, kukunti lang po, ma'am, ang huli, ma'am. Kukunti lang po.
Akaunti po ang huli.
Wala po masyado nakalawak.
Magkano yun? three fifty po kilo.
Ma'am, kukunti na po. Baka may dalawang kilo lang po yan.
Baka po may dalawang kilo na lang.
Hindi, marami na masyado yan. Tingnan ko lang.
Ah.
Ano yung tinda doon?
Ah, wala po yung bang namukot.
Ayun pala.
Yung namukot po, eh, kukunti ang huli.
Ano na hukot?
Yung pong isdang maliliit.
Ah. Hmm.
Ano tinda doon?
Bagong huli nga, talakitok, four hundred isang kilo.
Ito oh.
Yan, sir, oh.
Ayan po.
Pusit. Saka yellow pin.
Sabihin ko kaya ito, sasabihin ko daw.
Ah, ito mga kayo, sir. Ah.
Ganda naman po ito.
Ah.
Isang kilo ba yung isa?
Ah, nasa uno media po.
Labis po.
Hmm, ito na lang, ito na lang pusit.
Nasa isang kilo kalahati.
Ayun, ang bagong huli, oh.
Tapos
May pusit, may pusit doon.
Ah, wala po.
ay wala pong pusit doon.
Magkano last price niyan?
three fifty po.
Mahal naman. Bawasan mo.
three thirty na lang, ma'am.
Ah, mura na po yun, ma'am.
three hundred na lang.
Ay, hindi po. Hindi kaya, ma'am.
Ha? Hindi kaya? Tulungan kita.
<laughs>
What?
<laughs> Opo, opo.
Yung puti-puti. Paano pagkain yan?
Ano po? Ano ba bang gusto po niyo luto dyan, ma'am? Paihaw.
Oh.
Ay, babalawa lang po siya.
Ah.
Ayos na po yung balawa.
Wala nang inaalis dyan, ha?
Ah, wala na po, wala na po.
Inaalis.
Wala na po, ma'am.
Kaya diretso luto na po siya.
Hmm?
Binibigay ko sa kayo yun eh.
Yan. Ah, isang kilo po binibili ni ma'am.
Ay tatakbo kami, di ba tatakbo kami? Ay ang inaalbo to, ayaw magdagdag, kuya.
Ah, dagdag mo isa.
Ayaw magdagdag.
Ayan.
Sapat. Kasama na siyempre dagdag.
O, ano po, malaki na,
Ayan.
Mada, may dagdag pa.
ma'am.
Yan.
Labis na po.
Lapit na po, ma'am. Ah, isda, isda!
Ay, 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 si ma'am.
Ma'am, yellow pin. Ay po niyo, ma'am, yellow pin.
Hindi, pabili ko sa palengke, mayroon pala dito eh.
Oh, dito, ma'am.
Dito, ma'am, pag ano, dito muna kayo pupunta.
Ma'am, sa lahat po ng beach, meron po talaga nagtitinda.
Sisilip muna kayo.
Kaya saan po kayo beach man pumunta, taga meron nagtitinda ng mga isda.
Ah, hindi, conforme po talaga sa, kasi sa pagka itong panahon, sir, madalang po makahuli. Kaya medyo mahal po ang mga isda.
Marunong na ang isda.
Hmm. Yan. Ah, nagbayad na po si ma'am ng binili niya pusit.
Opo, ma'am. Talaga.
Ano na, wala na.
Ay, ay, salamat po, ma'am.
Salamat po.
Ma'am.
May, meron pa bang bibigyan, ano? Tsaka yung...
Ay, ano na po yung uso, tagalin yung uso. Yun na po yung uso.
Tsaka yung buto.
Hindi, yung buto po, wala po yun.
Ah, wala.
Hindi, yung uso lang po.
Yan.
Yan. Nagbayad na po sila. Eh, maghihintay lang po ulit tayo ng bibili. Sana may bumababa hong guest para mapag-alok po ng isda po namin. Ah, mga kaputots, uh, uwi na ho kami. Ay, may tira pa, may tira pa kami ng isang isda.
Ay, nilakad pa talaga.
Ah, isang isda na lang ang tira namin, isang isda. Ah, isang isda lang po tira namin, ulamin na lang ho namin. Gawa ng nagala po ako kanina. Pagbalik ko, may naka pakiyo sa isda ng asawa ko, kaya isa lang po natira. Ulamin na lang po namin. Tara. Tara, tara, tara.
Oh, salamat.
Ha? Tara. Tara.
Dudes, okay. Ingat kayo.
Tara, tara. Meron pang isa, ulamin na lang. Ha? Ay, ulamin na lang namin.
Uulamin nila, ang isa na eh. Kaya nga.
Ha?
So, ayan mga kapatid, ah, nakaubos na po kami ng aking mama. At na po, inabot po kami ng uh, yung mga ten, ten, ten forty-two. Inabot kami ng ten forty-two.
Tara. Let's Ah, mga kabutos, nandito na po kami. Ah, mga kabutos, sana po magustuhan po niyo yung mga nanonood po sa akin. Sana po magustuhan po ninyo. Ah, abang-abang na lang po ulit sa susunod kong vlog. Maraming salamat.